Nanggikan sa abroad. <laughs> Be, onsay dala. Ops, bugas. Agay boy ng bana ni man. Ops, ops, ops. Onsay dala. What's that? May I see? Wow, certificate. That's good. What is that? What's that? Wala ang iyong pagkaon. Wala niya gikaon. No, my God. Okay. Ang bait-bait naman. Wow. Wow. Wala. Ganun dua man na. <laughs> Guys, alam nyo na. ops, my God. Alam nyo na duwa ka mo. Ang <laughs> ko Maniwag na daw ko, Lomi. Agoy. Where have you been? Where have you been? What you are doing there? Caravan OFW. So, kumusta? Gutom? Kaya wani magikawon duha ka bok na lang Oh, busuk busok niya karon na himong gutom. Ma'am, nagigutom mo si Joke lang ma'am. Na mamoy ay yung kay para daw ko na makakaon ko gapil. Oh my god, ingon ana grabe. siya, grabe. Nagana siya pagkaon din niya kaunon. Ka Gusto niya maabot dire ang taon niya yung kagutom. Okay, remove your jacket. May I see your your your, your uniform. Wow, nice. Pero murag dako siya, no. May I see? Ah, oh, nice. naman maniud to na konomi. Nya yeah, ang bugas, ang bugas. Ah, mabuhi nang bana. <laughs> yes, na. Ah, oh, kinsa nang hatag? na bunutan ko. Wow, sa nauna ang imo nabutan plancha. Karon bugas. Unsa na siya rapos gyapon ni? Dili, hinatag. Ah, kada isa na ay Pagpila na, 5 kilos, 3 kilos. Ay, ano, bukas O, Jasmine, 3 kilos. 3 kilos yata yan. 5 kilo man eh. Ah, 5 na? 5 lagi. Ah, okay. Ah, grabe, gilag yun. O, sige, gilag yun. Di kilo, ops. So, lima kilo. Ah, lima ka kilo. Okay, let's go. Okay. Na, mga ongid mi, guys. Kaya di gina niya. Inanan na siya, guys. Pag nasa yung mga seminars. O, sa'yo pati pa snack. Snack din niya kaon. <laughs> Pero, karon, gikaon. Gikaon. <laughs> okay, tiyo ba Baong sibuyas. Okay, let's go. Thank you. Bye. Pag bye, sabi. Bye Bye.